Sarap talaga mag-inom, pare.
Okay.
Tol.
Kape na naman tayo, kape tayo, kape tayo.
Tol, grabe, napakasarap ng inuman natin, lalo na kompleto tayo ngayon.
Kompleto. Eh, parang kulang nga tayo. Ano pa hinahanap? Nasaan ba si Parang Jigs? Alam mo ba kung nasaan?
Si Jigs, oo nga no. Uy, Chabing! Nakita mo ba si Jigs?
Si Jigs, kanina nakasalubong ko pupunta tindahan. Hindi ko alam kung saan... Ewan ko. Ewan dito.
Ah, eh, eh, kanina may hawak na sabon eh. Nakasalubong ko eh.
Nakita.
Kanina. Ikaw, baka nakita mo si, ano, si Parang Jigs.
Ah. Eh, nakita ko ano, madalang timba, nagiging bata. Ikaw pare.
Eh, napansin ko kanina, parang may hawak din daw ni. Hindi ko alam kung saan pumunta na eh. Ikaw pare, napansin mo ba kung saan pumunta?
Eh parang nakita ko kanina, may dalang planggana. Wala nga sa sarili. Ikaw pare, baka nakita mo.
Hmm. Ba't kaya saan pumunta yun? May dalang, pang, may dalang planggana, may dalang sabon. Mabuti pa, puntahan natin.
Kaya nga, ano kayang gagawin nun?
Kinukutuban ako, pare.
Puntahan na lang natin.
Ano?
Tara, puntahan natin.
Tara, bitbitin natin to, pare.
O, tara, tara, tara. Oo, tara.
Tara, puntahan natin.
Dali lang, nasa iba natin kasama.
Oo nga, nasa ibang natin kasama.
Bayaan nyo na yun.
Wala na eh.
Ano ginagawa niyo dyan?
Lagi na lang ako pinaglalaba.
Oh, ba't umiiyak ka?
Tama nga ang hinala natin, pare.
Patingin nga.
Putang ina mo, pare. Wala na akong kalayaan sa buhay.
Oh, ito pa, laban mo pa yan.
Pare! Sumusobra ka na, ha?
Nagreklamo ka? Hmm? Nagreklamo ka?
Hindi na po.
Ha? Ha?
Nasaan pa ba yung palalabo nyo?
Nagreklamo ka? Doon pa, meron pa, madami pa.
Bilisan nyo na kasi. Bakit kasi paunti-unti yung pinapalaban nyo? Todoin nyo na kasi.
Oh, ito pa, basahan. Oh, laban mo lahat!
Kawawa ka nga eh, pare!
Ano ba nangyari?
Bakit ano nakita mo? Kinakawawa ni pare! Pare, ayop na. Ano gagawin natin para matulungan natin siya?
Alam ko na, alam ko na. Angat mo.
Itodo mo, itodo mo! Itodo mo number three!
Teka. Parang alam ko yung amoy na yun ah.
Itodo mo, itodo mo! Itodo mo number three! Number three!
Parang amoy inihaw ah. Parang yun yung paborito ko. Hindi pwede, hindi pwede.
Pare, ano gagawin natin? Paano mapapa makakainom yan si pare? Sige, um, hindi, ako nang bahala. Gagamitan ko yan ng jawok. Jawok, dyan lang kayo ah.
Pare, akong bahala. Akong bahala. Huwag ka matakot. Pare, nga. Nga. Ayos ba? Ayos. Ayos, babalik kami. Ayos.
Sabi sa inyo eh.
Okay. O, teka, teka. Pulutan, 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 pulutan. Pulutan, pulutan. Ako naman, ako naman. Pare!
Pulutan ulit, pulutan, pulutan, pulutan. Oh, sige, sige. Sige, go, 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 go. Paborito niya yan. Dali, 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 dali.
Opo, Lazada!
Sino yan?
Lazada po!
Ami, ako na bahala dito. Boss, ano yan?
Lazada po! Lazada! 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 Lazada!
Hoy, lalaki! Kanina ka pa dyan, di ka pa rin natatapos. Inabot ka na ng dilim, ha? Hoy, kinakausap kita, ba't di ka sumasagot?
Hoy! Ayaw! Sumusobra ka na! Ha? Sumuso... Sumusobra ka na! Sumusobra ka na!
Huh? Ba't may alak to? Ano nangyari dito? Parang lasing.